Excited ka rin ba na magbukas ng mga bagong mga machine or printer mo sa inyong mga negosyong printing services? <laughs> Ayan. So, isa rin ako sa mga nakakaramdam ng mga ganitong klaseng pakiramdam na kapag meron tayong mga bagong mga gamit, equipment sa ating mga printing business ay talaga nakaka-excite i-open or matry kung ano nga ba yung mga pakiramdam na merong ganitong klaseng bagong machine, bagong experience sa ating mga printing business, no? Tapos, syempre, isa rin sa requirements natin kung bakit tayo bumibili ng mga bagong machine ay para mapadali yung ating mga trabaho, maiwasan na yung mga reject sa ating mga production. Yun naman yung isa sa importante kung bakit tayo bumibili ng mga equipment. Isa lang to sa paalala sa inyo na hindi tayo basta-basta dapat bumibili ng mga gamit or mga machine sa ating mga printing services. At tandaan nyo lang, dapat ay kailangan ginagamit nyo talaga or kailangan sa isang project nyo yung inyong mga binibiling mga equipment. Dahil kapag trip nyo lang or may pera lang kayo para gusto nyo or gusto nyo lang matry or gusto nyo lang masubukan or gusto nyo lang magkaroon ng mga ganitong klaseng machine, ay hindi po ito ang basihan para bilhin mo ito. Binibili ang mga gamit or equipment sa printing business kung may paparating kayong mga project or kailangan mapadali yung mga production ng inyong mga negosyo na printing services, yung mga process nyo sa inyong negosyo, syempre. Yun naman isa sa importante na kailangan nyong malaman. Huwag kayong bibili kung trip nyo lang, pakiusap lang. Kasi panigurado kung puro ganyan ang ginagawa nyo sa inyong negosyo, ay masasairan kayo ng inyong puhunan, syempre. Kaya kailangan talaga ay wais po tayo gumastos sa ating negosyo. Hindi lahat kailangan bilhin sa ating printing services kasi hindi naman lahat ng mga services ay talagang lahat active, lahat binibenta o lahat tinatanong ng ating mga customer, diba? Iilan lang sa ating mga negosyo, diba? Hindi natin kayang bilhin lahat ng mga equipment sa ating printing services. Kailangan din natin ng tulong ng mga kapwa printing business owner natin para mabigay din or makakuha ng mga ibang mga produkto or services na pwedeng i-offer natin sa mga client na kahit hindi tayo gumagawa. Siyempre, tulong na rin natin sa ating mga kapwa printing business owner na suportahan din yung kanilang negosyo. Kahit na magkaparehas po tayo ng ating mga negosyo, pero isa yun sa kailangan nating dapat matutunan na hindi lahat ng mga services ng printing ay kailangan nating bilihan ng mga machine. Pwede naman nating ipagawa sa iba. Maghanap lang tayo ng mga pagkakatiwalaan ng mga kapwa nating printing business owner para mabigay yung ating mga pangangailangan na inaano sa atin, ini-inquire sa ating mga client or kailangan ng ating mga client, syempre. Yun lang isa sa payo ko na kailangan din natin ng suporta ng bawat isa. Hindi tayo magkakalaban para maiwasan na rin yung mga maling pagbibili ng ating mga equipment. Sa umpisa lang yan. Siyempre, kailangan din nating alalayan ang ating mga negosyo na kung saan palagi na nating ino-order to o pinapagawa sa iba, tuloy-tuloy ang mga project, ay dun na lang tayo kailangan bumili ng mga kailangan nating mga gamit or equipment na kung saan ay kung saan naman ay malalaman mo naman kung bumabalik or mabilis mababalik yung ROI ng mga machine mo, ay dun mo lang mababase talaga o masasabi na kailangan mo na talagang bumili ng mga ganitong klaseng machine. So, yun lang. Sana may matutunan ka. Please follow na lang lahat sa aking mga social media accounts para lagi kang updated sa lahat ng mga content na gagawin ko pa. Yun lang at maraming salamat and God bless po.